Gabi mga idol, tayo maghahanap ng gagamba dahil madilim na. Tayo maghahanap ng gagamba rito. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po, tayo maghanap ng gagamba. Ayan, tayo ng gagamba dito. Ito, may sapot dito. Ayan yung sapot niya mga idol. Oh. Ayan yung sapot niya idol. Ayun. Ayun. Ayun sa mga idol oh. Yung gagamba natin idol, nakakita tayo dito sa may kawayan mga idol oh. Ayun sapot niya mga idol. Kaso medyo maliit pa mga idol, pero pwede na siguro to. Ayun idol siya. Ayun siya. Pero pwede na siya. Ayan. May parang tigre yan to mga idol eh. Tigre ata to idol eh. Ayun oh. Ayun siya idol oh. Mukhang matapang siguro to. Ayun oh. Di ba? Ayun sapot niya mga idol. Atin kukunin natin siya. Kunin ko siya mga idol. Baka tumalon eh, dandanin natin. Baka tumalon siya. Kunin natin siya mga idol. Eh, kuha ko na idol. Nangangagat pala siya idol ah. Ayan siya. Nasa loob siya ng siya idol. Tingin pa tayo dito ng isa. Tayo maghanap pa ng isa. Ito yung atin ilalaban natin. Ilalaban natin siya. Ay, maliit pa tong isa idol. Ayun siya, natutulog siya oh. Medyo maliit pa rin siya. Tigrian din siya mga idol ah. Ayan. Pero kukunin ko na rin siya idol. Lalaban natin siya dito. Kukunin natin siya. Huli ka! Ginawa ko siya mga idol. Ay, lalaban natin sila. Ay, nalaglag pa. Ay, matapang yun. Ano pa yung umarap ah? Please. Ayun na, ayun na, ayun na. Pagtulog pa isa. Natin ko lalaban yung dalawa na yan. Next, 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 next. Yeah. Ayun na. Ba, mukhang takot ah. Takot ata ito isa. Pero hindi marunong. Ayan, ayaw maglaban. Ayan na. Laban na sila.
Ayun na. Ayun sila. Please. Takot tong isa. Umuwi, huwag ka umuwi. Huwag ka pa dito eh. Ayaw maglaban na ba? Ba, ayaw maglaban talaga. Huwag pakita. Ayan na. Ba, nag-uusap sila dalawa eh. Nag-uusap silang dalawa, mga idol. Ah, takbo. <laughs> Tumakbo sila, idol. Ayaw lumaban. Ayaw lumaban ng isa. Ayan na, nag-away na sila. Oh, laglag ang isa. Kaya pinutol. Tapos na. Gabi, mga idol, tayo maghahanap ng gagamba dahil madilim na. Tayo maghahanap ng gagamba rito. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Tayo maghanap ng gagamba. Ayan, tayo ng gagamba dito. Ito, may sapot dito. Ayan yung sapot niya, mga idol, oh. Ayun, sapot niya, idol. Ayun. Ayun. Ayun sa mga idol, oh. Yung gagamba natin, idol, nakakita tayo dito sa may kawayan, mga idol, oh. Ayun, sapot niya, mga idol. Kaso medyo maliit pa, mga idol, pero pwede na siguro to. Ayun, idol siya, oh. Ayun siya, oh. Pero pwede na siya. Ayan. May parang tigre yan to, mga idol eh. Tigre ata to, idol eh. Ayun oh. Ayun siya, idol oh. Mukhang matapang siguro to. Ayun oh. Di ba? Ayun yung sapot niya, mga idol. Atin kukunin natin siya. Kunin ko siya, mga idol. Baka tumalon eh, dandanin natin. Baka tumalon siya. Kunin natin siya, mga idol. Eh, kuha ko na, idol. Nangangagat pala siya, idol ah. Ayan siya. Nasa loob siya ng, ayan siya, idol. Tingin pa tayo dito ng isa.
Tayo maghanap pa ng isa. Ito yung atin, ilalaban natin. Ilalaban natin siya. Ay, maliit pa tong isa, idol. Ah, ayun siya, natutulog siya, oh. Medyo maliit pa rin siya. Tigrian din siya mga idol, ah. Ayan. Pero kukunin ko na rin siya, idol. Lalaban natin siya dito. Kukunin natin siya. Huli ka! Kinuha ko siya mga idol. Ay, lalaban natin sila. Ay, nalaglag pa. Ay, yung matapang yun. Ano pa ayaw humarap ah? Please. Ayun na, ayun na, ayun na. Pagtulog pa isa. Ito ko lalaban yung dalawa na yan. Next, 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 next. Yeah. Ayun na. Ba, mukhang takot ah. Takot ata ito isa. Pero hindi marunong. Ayan, ayaw maglaban. Ayan na. Laban na sila. Ayan na. Ayan sila. Please. Takot ng isa. Umuwi, huwag ka umuwi. Huwag ka pa dito eh. Ayaw maglaban na ba? Ba ayaw maglaban talaga? Huwag pakita yan. Ayan na. Ba, nag-uusap sila dalawa eh. Nag-uusap silang dalawa mga idol. Ah, takbo! <laughs> Tumakbo sila idol. Ayaw lumaban. Ayaw lumaban ng isa.
Ayun na, nag-away na sila. Oh, laglag ang isa. Kaya pinutol. Tapo na. Gabi mga idol, tayo maghahanap ng gagamba dahil madilim na. Tayo maghahanap ng gagamba rito. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Tayo maghanap ng gagamba. Ayan, tayo ng gagamba dito. Ito, may sapot dito. Ayan yung sapot niya mga idol. Oh. Ayun, sapot niya idol. Ayun. Ayun. Ayun sa mga idol oh. Yung gagamba natin idol, nakakita tayo dito sa may kawayan mga idol oh. Ayun, sapot niya mga idol. Kaso medyo maliit pa mga idol, pero pwede na siguro to. Ayun idol siya. Ayun siya. Pero pwede na siya. Ayan. May parang tigre yan to mga idol eh. Tigre ata to idol eh. Ayun oh. Ayun siya idol oh. Mukhang matapang siguro to. Ayun oh. Di ba? Ayun yung sapot niya mga idol. Ating kukunin natin siya. Kukunin ko siya mga idol. Baka tumalon eh, dandanin natin. Baka tumalon siya. Kukunin natin siya mga idol. Eh, kuha ko na idol. Nangangagat pala siya idol ah. Ayan siya. Nasa loob siya ng siya idol. Tingin pa tayo dito ng isa. Tayo maghanap pa ng isa. Dito yung atin ilalaban natin. Ilalaban natin siya. Ay, maliit pa tong isa idol. Ayun siya, natutulog siya oh. Medyo maliit pa rin siya. Tigrian din siya mga idol ah. Ayan. Pero kukunin ko na rin siya idol. Lalaban natin siya dito. Kukunin natin siya. Huli ka! Kinuha ko siya mga idol.